Alam mo ba, ikaw lang ang tanging babae na gumising sa aking natutulog na damdamin at nagpatibok ng aking puso.
Buwisit!
Bilis, bilis! Sandali! Number twenty-nine, Acacia Street, Ayala, Alabang.
Ayala, Alabang. Address, telephone number
eight zero five four zero nine five. Uy, bye! Mamaya, mamaya, tawagan natin ha! Yes!
Kakausap ko siya.
Yes! Oh.
Yung, yung, yung phone. Ano? Ano gagawin natin? Ano? Hello?
Hello? Huh? Eh, si, si Minerva to, di ba?
Oo. Um, paano mo nalaman? Um, teka, huwag mo muna sasagutin. Ah, uh, siguro ikaw yung cute na may tipo sa pisngi, ano? Tama ba ako?
Ako nga yun.
Nakangiti ka ba?
Aw! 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 Aw!
Sino yan? Sino yan?
Sino yan?
Mga boys kanina. Hello? Sino to?
Hello? Pwede ba makausap si Trinidad?
Ah, ah, para sa'yo, Trinidad.
Hello? Hello? Ah, si Trinidad to. Ikaw, anong pangalan mo?
Ako nga pala si Gary. Yung nag-wink sa'yo kanina.
Ikaw pala yun. Eh, ba't naman sa dinami-dami namin eh, ako yung napansin mo?
Eh, syempre, type kita. Tsaka isa pa, para kang Japanese doll. Alam mo, kung lumiit ka lang, gusto kitang ipasok sa loob ng bulsa ko. Yung... Yung malapit sa puso ko para sa lahat ng oras. Lagi tayong magkasama.
Ah, ah, ang sweet-sweet mo naman.
Hello?
Oo, oh, teka.
Yung macho!
Macho?
Macho?
Macho? Macho? Macho! Ako na! Ako na! Ako na! Akin na! Akin na! Akin na!
Sandali.
Akin na! Ano ba?
Yung maputi o yung maitim?
Yung Ha?
Ah, oh, Esteban, ikaw na yun.
Oh, yes!
ito na siya, ito na siya. Sandali lang.
Sabi sa'yo, ako yun eh.
Ah, ah, hello?
Hello?
Hello? Di ba ikaw si Dominga?
Ako nga?
Mahinhin ka, di ba?
Ha? Ah, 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 yun, yun ang sabi nila.
Yung tipong pangbahay, yung ugaling Pilipina.
Hmm?
Pangarap ng bawat lalaking may uwi sa nanay niya at makapiling habang buhay.
Yes!
Oo. Siya nga. Sana hindi ka magbabago kahit pumuti ng mga buhok natin.
Ah, hello? Ah, pwede makausap si Lonely Boy?
Yes, yes.
Yung tall, dark, and handsome? Yung ah, pinakamatangkad sa inyo?
Ikaw yata yung Lonely Boy.
Ako? Oh, akin, akin na.
Bilis, bilis!
Akin na, akin na, akin na.
<laughs>
Hello?
Hello, Lonely Boy?
Yes?
Um, anong pangalan mo?
Nakalimutan ko eh.
Ha?
But you can call me Lonely Boy.
Pwede ka ba namin dalawin sa bahay niyo?
Ay! Wag! Hindi pwede!
Wag!
Hindi pwede!
Wag!
Eh kasi masungit si Auntie Pasita eh. Hindi papayag yun.
Teka! Sino ang antipatika?
Hindi antipatika. Antipasita.
Ano lang kasi masungit.
Masungit yun eh.
Ay! Ay! Oh, pwes! Sabihin niyo sa kanya na may karapatan rin kayo. Na kami bilang tao, may karapatan rin kami pumasok sa bahay niyo. Ha? Sabihin mo yan kay Antipatika, ha?
Sino ito? Sino kang pangalas na mga ngalan sa akin? Sino ito? Sumagot ka!
Ha? Para sa'yo.
Ay, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Hello, Nancy. Alam mo ba, ikaw lang ang tanging babae na gumising sa aking natutulog na damdamin at nagpatibok ng aking puso.
Buwisit!
Sandali. Emerenciana.
Ano ka ba? Sandali lang. Ako
Siana, tulungan mo.
Pwede ba? Tumahimik na kayo.
Tulungan mo naman ako dito.
Hindi pa ako tapos.
Sa number one? Tulungan mo naman ako dito.
Uy, tumahimik na kayo.
Sige na.
Ako eh.
Naman oh. Narinig mo?
Uy!
Ano yun?
Uy, naku, may baril!
Sugod ng sugod, ha?
Akala nyo maisa nyo ko, ha?
Mahirap talaga maging mahirap. Lalo na kung minamahal mo. Isang mayaman.
Tama yung sinabi mo. Kung wala pa ako natitipuang bebot, okay lang sa akin kung mahirap ako. Basta may makakain ako pag magutom ako, ayos na.
Tama talaga ang kasabihan. Kapag lupa ka, huwag ka nang mangarap ng langit. Dahil ang langit, napakahirap abutin.
Mas mabuti pa nga kalagayan niyo sa akin eh. Ako hindi ko kilala sarili ko. Para akong... Para akong manhid. Basta kung anong dumating sa akin, kung anong mangyari sa akin. Yun na yun.
Ngayon lang nga tumibok ang puso ko eh.
Oo. Totoo?
Oo naman, ano? Hindi lang nga sa puso eh. Kahit sa isip ko, andun pa rin si Minerva.
Alam nyo, sa probinsya namin, ang tawag sa akin, Andong Mapangarap.
Ipipikit ko lang ang mga mata ko. At lahat ng mga pangarap ko ay natutupad. Nakikita ko na kaming dalawa ni Nancy ay nasa isang isla. Masayang masaya kami. Para kaming nasa paraiso.
Oh! Uy! Mm.
Bakit? Sinusolo mo eh! Sama kami! Eh di sumama kayo!
Hi, guys. Hi.
Uy, oh, ano ginagawa niyo dito? Oh. Ba't kayo napunta dito?
Gusto namin kayo makita. Siyempre, where the girls are, nandun din kami.
Naku, baka makita kayo ni Auntie Pasita. Baka kung anong pa mangyayari sa inyo.
Oo nga. Tulog na si Auntie Pasita eh.
Oo.
Ganun ba? <laughs> Pagkakataon na natin ito!
Eh, kailangan sumama na kayo sa amin.
Ha? Ay, naku, hindi po pwede.
Hindi pwede.
Eh, saan niyo ba kami dadalhin?
Huy!
Sa disco!
Sa disco?
Sa disco?
Uwi!
Uy!
Ano ba kayo? Nagbibiro lang.
Tama na yan! Tama na yan! Hindi importante yan! Ay na!
Sakit eh! Diyan ka lang, ha? Ha? Babalikan ka namin!
Auntie naman eh!
Mga walang hiya kayo? Ang akala ko'y nasa loob kayo ng bahay. Yung pala nandito kayo, umaalembong! Ha? Ano kayo? Mga preso? Ha?
Ah! Ano ba?
Ano ba? Mga bastos kayo! Mga walang modo! Walang pinag-aralan! Walang turo ang inyong mga magulang! Mga...
Hoy, bruha!
Yeah!
Boss, boses mo.
Hoy! <clears throat> Hoy, tanda! Tumahimik ka, baka pati ikaw madamay! Ha?
Ano ba? Parang magulang mo na rin yan eh!
Tsaka mga babae yan!
Oo nga eh! Pinahirapan mo kami, buhay ka pa pala! Sumama ka sa amin! Halika!
Teka, teka! Teka! Lalaban ba kayo?
Ha? Ha?
Ah!
Ah!
Yeah! Yeah!
<laughs>
Nak, nak, nak. Sana.
Yay!
Tayo na! Mabarinig kayo! Sige na!
Huwag! Tago mo yan! Huwag kayo magpapaputok! Buba kayo! Buba kayo! Bilis na! Dalihan mo! Dalihan mo! Baka pati ako madali sa inyo eh! Nakikita mo yun? Ha?
Boss! Dali! Ayun! Tumatakas sila!
Ano pang hinihintay niyo? Habulin niyo! Dali! Bilisan niyo! Habulin niyo!
Malapit na sila! Baka tayo patayin! Bilisan mo!
Bilisan mo ba? Bilisan mo! Bilisan mo na pagpatay! Bilisan mo na pag-drive!
Maingay!
Oh! Lumagpas na sila! Bumaba na kayo dyan! Iwanan niyo na ako! Pati ako nadamay sa inyo eh! Ano nadamay? Kami nadamay dahil sa'yo!
Oo nga!
Di ba?
Oo, tama yun! Papatayin ka nila!
Hala! Lagot ka ngayon!
You're dead!
Tulungan niyo ako!
Kala mo ah!
Up! Tutulungan ba natin siya?
Wag na!
Naku! Tulungan niyo ako! Maawa kayo! Tulungan niyo ako!
Pero huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Ako bahala.
Hi!
Hi!
Magandang hapon po!